Tunay ho pala ang kasabihan na masakit marinig yung katotohanan. Dahil ho, kapag ho sinasabi nilang ang ganda ko po, sobra ho akong nasasaktan. Sobra na ho. Minsan ho ako'y na, napapaiyak na lamang ho kapag sinasabi nilang ang ganda-ganda ko. Dahil alam ko naman na ho yun. Bakit ho kailangan pa hong sabihin? Lalo na ho kapag uh, ibang tao ho ang nagsasabi sa akin na ang ganda ko. Bakit ang ganda ko? So, pasensya na ho. Pasensya na po. Dahil ang sakit na ho sa dibdib. Hindi ko na ho kaya yung sakit na, na nararamdaman ko ho. Lalo na po pagka ibang tao ho yung nagsasabi sa akin na ang ganda ko, ang ganda ko. Alam, alam ko naman na ho. Alam ko na po yun bakit kailangan pa ho nilang sabihin sa akin yun. Hindi ho ako bulag. Hindi ho ako bulag para hindi ko makita ang sarili, sarili ko.